Hello mga ka-super kasari! Merry Christmas! Yes, pulang-pula pa din si Madam S D ng bayan, oh. <laughs> For today's video, share ko lang sa inyo yung aking mga natanggap ng natanggap ng Rosejam Minimart galing sa ating mga supplier, di ba? Ito, talagang na-appreciate ko to ng bonggang-bongga, no? Kasi alam niyo yon, si Rose Jam ay bihira lang, kumbaga limited lang makareceive ng mga ganitong pag-gift, no? Pag Pasko, kasi nga mayaman na daw si Rose Jam, di na kailangan ng gift. Ganun ba yun, di ba? Kaya na-appreciate ko ng bonggang-bongga itong mga nagbigay, kaya gusto kong i-share sa inyo, no? Pero bakit ganun, no? Ito real talk lang, no? Pag, pag halimbawa, nakakaluwag-luwag ka sa buhay, parang hindi ka na qualified <laughs> bigyan ng gift, mga ganon, di ba? Parang, para sa akin, no, kahit simple lang yan, kahit anong simple yan, kung naisip mo lang ako na bigyan, ma-appreciate ko talaga yan. Kasi nga, di ba, hindi tayo masyado nakaka-receive ng ano, ng mga gift. Tayong more on nagbibigay tayo, no, kaysa yung nakakatanggap kasi nga, mayaman na nga daw si Rose Jam. Mayaman daw ang Rosejam Minimart. Sana all, <laughs> di ba? Sana all mayaman, no? Tapos ito pa, no, kahit hindi, kahit sa akin, kahit noon-noon pa, kahit wala pa akong tindahan, talagang hindi ako yung talaga mabibigyan ng gift kasi nga mayaman daw. Ganun ba yun, di ba? Pero okay lang sa akin, no? Pero parang sa mga anak natin, no? Kahit sa mga anak ko, parang hindi rin sila nabibigyan madalas ng mga kamag-anak kasi nga daw mayaman na, may pera naman daw. Ganun ba yun talaga, no? Comment down below. <laughs> Kung ganun ba yun? Nung ano nga si Jam, sabi niya sa akin, Mama, bakit wala akong mga yung Chinese daw na sobre? Kasi nung nagkita-kita kami ng kanyang mga lola, ng kanyang mga tita, sabi ko, wala, hindi ka ba nabigyan? Sabi niya, hindi, wala eh. Sabi ko, ayan mo na, mayaman ka na daw kasi. <laughs> Diba? Pero sa akin, para sa akin, parang pagdating sa mga anak, parang may kurot sa puso, di ba? <laughs> Kasi, porket mayaman yung magulang o may nakakaluwag magulang, parang hindi na qualify bigyan yung, di ba, pamangkin mo o yung apo mo, mga ganun. Siyempre, di ba, iba pa rin yung nabibigyan mo yung apo mo, di ba, ng something, di ba, ma- maiisip niya, ay, bigay, bigay ito ni Lola, bigay ito ni Tita, di ba, parang ganun. <laughs> Parang naiyak ako ng very light. <laughs> Nakakaloka yan, di ba? Pagdating sa anak, parang ang may kumukurot sa puso <laughs> natin. Okay lang sa atin, di ba? So anyhow, ganun talaga ang buhay, di ba? Pag nakakaluwag-luwag ka, parang, parang hindi ka qualified bigyan ng gift. Kaya, na super na-appreciate ko talaga itong mga nagbigay, di ba? Okay, so umpisa natin to, mga to, no? Ito, unang-una ko natanggap, no? Ito ay galing sa Selecta, may lasa. Siyempre, ilang years na ba kami nagsasama ni Selecta? Mga siguro four years na, siguro mula nagkaroon ako ng Selecta na ice cream. Talagang every Christmas, meron talaga akong pag-gift sa kanila. Ayan. Oh, Merry Christmas, Happy New Year from Selecta Happy Dealer. Yan. Pagpatuloy. So, thank you so much, Selecta. So, buksan na rin natin. Excited na ako. Sabi ko, papakita ko sa inyo kung ano yung mga na-receive kong mga gift. Ayan. O, diba? Selecta, may lasa.
What's inside the box? Wow! Clock! Oh, digital clock. Super clock clock. Ayan, oh. Ay, oh. Diba, mayroong pa ganon. Oh, lagay natin sa tindahan para maano natin yung oras. Oh, digital clock clock. Yan. Thank you so much. Next, ito, ito. Ito ay galing sa Abri. Bagong supplier ko ng bigas, mamantika si Abri. Nagbigay ng t-shirt. Hindi na nabalot. Okay lang. No problem. Tumatanggap ako ng hindi binalot. Oo, huwag na kayo magkakasaya ng, ayan, ito, oh. Mm. Blue, oh, may M pa dito. Diba? Thank you so much sa Abri. Next tayo ito. Ma, galing naman sa supplier ko ng peanut butter at saka bagoong. Roel Special Bagoong Alamang. Yung supplier ko ng peanut butter at saka bagoong. Ma, thank you so much. Nandiyan siya ngayon, nagde-deliver ng peanut butter. At next, ito. Ito naman. Galing naman to sa market. Yung ano ko doon, binibilang ko ng mga school supplies. Ito, oh. Tumbler, yes. Lagay ko ng tubig pag pupunta din sa market. Thank you so much dun sa S and S General Merchandise. Mga ano yun, school supplies. At ito din, t-shirt. Kanino galing to? Doon sa supplier ko ng ano, mga soft drinks. Binigyan ako na niya ng payong. Tapos binigyan ulit ako. Tig-isa kasi kami ni Super A. Lahat ng mga bini-, ano, mayroon ako dito, dalaw. Pag dalaw binibigay, binibigay ko kay Super A isa. Ito, t-shirt ng Alfonso. <laughs> Oh, di ba? Oh, di ba? Mga t-shirt ng Alfonso. At ito naman, galing doon sa supplier namin ng Ice. Ice Ice Baby. Isa ka daw kami ni Indoy. Hindi ko alam kung ano to. Binalot pa talaga, no? Talagang tsinaga nilang balutin. Kaya na-appreciate natin to ng bonggang-bongga. Thank you so much. Doon kay Manong. Kay Manong Katimuray Waray ko. Wow! <laughs> May mug. Oh, at may maliit na kutsarita. Oh! <laughs> May kat-kat, oh. Oh, diba? Siyempre, ito baka mug din. Tigisa kami ni Enjoy. Kay Super A, baka mug din yon. Kasi mayroon din si Super A. Diba, bongga? Yan, oh, mug din. Oh. Mata-mata naman, oh, diba? Oh, thank you so much. Alam na appreciate ko yung mga ganitong pabigay, pamasko, diba? Ang importante meron, kahit ano pa yan, basta meron kang natanggap galing sa kanino, mga ganon, diba? Hindi naman importante sabihin, mayaman, hindi na kailangan ng gift. Siyempre, diba? Yung mayroon lang tayong something, diba? It thoughts that counts nga, diba? Yung mayroong nagbigay sa'yo, diba? Appreciate yan. At ito, meron tayo pa paper bag dito. Ito ay galing sa egg supplier ko. Yung egg supplier ko siguro, three years na kaming magka-partner, no? Yung egg ko talagang, pag ako kasi may supplier ako talagang yun na. Yun na talagang supplier ko. Hindi na ako papalit-palit ng supplier. Mas okay sa akin yung isa lang, basta good.
Good service. <laughs> Tatlong beses na rin ako nakaka-receive ng ano. Ay, bongga, ang dami. Ay, ito si, si egg. Syempre, hindi to egg. Oh, mayroong hand sanitizer ng... Kasi si egg ay, ano ata sila, empleyado sila ng Bioderm. Kaya laging bigay sa amin Bioderm. Tapos meron pa alcohol. Oh, alcohol. Meron pang Efficascent. Yes, dalawa. Oh, may white at saka yung green. Alam niyo, <laughs> bigyan niyo lang ako ng Efficascent. Ma-appreciate ko yan ng bonggang-bongga. Di ko kailangan ng Efficascent lang sapat niya. Alam naman this, ngayong panahon na ito, Efficascent talaga yung kasama natin sa buhay. At meron tayong apat na sabon, Bioderm. Ay, bongga. Thank you so much doon sa ano, kay Suzette. Ate Suzette, yung aking supplier ng egg. At meron pa dito, asa na yon? Wait, nak! At ito pa, meron din ako nito, relief. Ito yung <laughs> lagi kong dala-dala ngayon. Ano? Super egg, gigigil. Ito naman, oh, relief. Dalawa to. Bigay naman to ng aking suki. Yan, di ba? Talagang, ayan, oh, bawas na siya kasi, hmm, alam mo na, alam mo naman, mas madalas sakitan ng loo si madam. Kaya lagi itong mga ganito, sakit sa katawan, gano'n. Alin? Ayun lang mga ka-super. Thank you so much sa mga nagbigay. At tumatanggap pa po ako ng bigay kahit late na. O, ah, hindi ako maarte. Basta naalala mo lang si Madam S T I. No problem sa akin kahit di na nakabalot. Yung iba naman nagbigay calendar. Iba, supply ko ng tubig, calendar. Yung iba, ano pa ba yung mga globe <laughs> calendar. Yung ano, basta calendar, maraming calendar. Tsaka yung iba naman dito sa amin sa mga kapitbahay, ulam. O, di ba? Siyempre, appreciate ko din yan. Yan. Dapat dito namin. Yan. Thank you so much sa mga bigay. Yan lang, share ko lang, no? At saka, alam mo, sa pagbigay naman ng gift, no, wala naman yan sa estado. Basta importante. Ako nga, kahit alam ko may mga customer ako na medyo nakakaluglag, binibigyan ko pa rin kasi iba pa rin yung mayroon silang matanggap na something galing sa atin, di ba? Hindi, ay, mayaman na yun, huwag na natin bigyan. Minsan naman, parang dalawa yan eh. Hindi ka binibigyan dahil mayaman ka na or mayroon naman yung hindi ka nabibigyan dahil baka hindi mo ma-appreciate, ganun, di ba? So, di ba? Choosy pa ba tayo, di ba? Kailangan appreciate din natin yung mga bagay-bagay na mga ganito kahit maliit lang na bagay, mas simple things, basta meron tayo, di ba? Importante, di tayo nawala, no? Mga ganon, di ba? So, thank you so much. Bye-bye. Thank you for watching. Night, love lang. Babush.